Si Pagong at si Unggoy. Si Pagong at si Unggoy ay magandang magkaibigan. Isang araw, binigyan ni Aling Muning si Pagong at si Matching ng isda pang merienda. Kainin na to natin to, Unggoy. Mukhang nang aamoy panis dyan, Pagong. Tikman ko muna at kumain na tayo. Kinain naman ni Unggoy ang buong isda. Nam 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 nam, nam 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 nam, sabi ni Matching. Dahil mabait si Pagong, hindi na siya nakipaglaban sa kaibigan. Isang araw, si Pagong ay nakakita ng punong saging. Yung puno na may ugat yung napunta kay Pagong at siya ay hindi masaya. At si Unggoy ay nakuha niya yung nasa taas ng puno dahil gusto niya. At siya ay masaya. Lumaki yung puno ni Pagong at nalanta yung puno ni Matching. Dahil doon, naiinggit si Matching. Kainin na natin yung mga saging sa puno mo, Pagong. Sige, kuhanan mo na lang ako kasi hindi ako makaakyat. Kuhanan mo na lang ako ng saging. Nam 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 nam. At kinain ni Matching ang lahat ng saging. Dahil busog si Matching, nakatulog siya. Habang tulog si Unggoy, naglagay si Pagong ng mga tinik. Iiwan na kita dyan, Unggoy, dahil ang damot mo, sabi ni Pagong. Hindi! Hindi! Huwag mo akong iwan, sabi ni Unggoy. Pagkatapos, si Pagong ay pumunta sa bahay ni Aling Muning. Wala na magawa si Matching, kundi bumaba sa puno. Sakit! Sakit! Sabi ni Unggoy. Kinabukasan ng kwento. Sabi ni Matching kay Pagong, tatadtadin kita ng pinong-pino. Tadtadin mo ko ng pinong-pino at dadami ako at susugudin namin ikaw.
Alam ko na, susunugin kita ng apoy. Alam mo, yung bahay ko hindi tinatablan ng apoy. Alam ko na, tatapon kita sa karagatan. Huwag magching, hindi ako marunong lumangoy. Tinapon si Pagong sa karagatan. Tignan mo, oh, ang galing ko lumangoy. Salamat, kaibigan. Salamat, salamat. <laughs> Ha ha ha. Pagkatapos nun, nagbago na si Matsing at hindi na siya madamot. Wakas.